Dito ho ba, attorney, sa period na ito, sa higit limang buwan na yan, di ba? Nabanggit nga ho ninyo, dyan siya pwedeng mag-file o mga argumento ho nila na walang jurisdiction o kaya interim release.
Hmm.
So ibig sabihin ho ba, kahit po meron limang buwan na period na ito, eh pwedeng mapagbigyan itong halimbawa interim release na ihihiling po ng kampo ni dating Pangulong Duterte?
Um, sa akin malabo, no? Malabo na mabigyan siya ng interim release, no?
Mm.
Uh, kasi napakabigat yung um, yung requirement. Kailangan mo ipakita may urgent and extreme reason
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
para ano um, ilabas ka dun sa may detention center, no?
Mm-hmm.
Wala akong nakikita na extreme and urgent reason. Hindi mo pwedeng sabihin matanda na ako, no?
Mm-hmm.
Hindi yan rason. In fact, yung mga kasama niya, yung mga limang kasama niya doon sa uh, detention center ngayon, meron pang mga mas matanda sa kanya,
Mm-hmm. Ah.
Mhm.
no? O saka um, andyan naman yung ebidensya na kahit na ganyan siya katanda, nakapagbiyahe siya ng Hong Kong, nakapag-political rally siya sa Hong Kong.
Mhm.
Mm-hmm.
So, um, tingin ko walang urgent and um, uh, emergency reason na
Oho.
Mm-hmm.
pwede niyang uh, idulog sa I C C.
Oho.
Opo, pero attorney, halimbawa, kasi 'di ba napanood ho natin yung mga pagsalita ni dating Pangulong Duterte, sinasabi ho ng kanyang mga supporters na ito medyo mahina na yung kanyang uh, physical condition. Pwede ho ba yung maging dahilan para pagbigyan, if ever man, itong interim release kung sakali po?
Alam mo, <laughs> marami rin nagsasabi na, na bakit uh, ilang, ilang araw lang before uh, kahapon, nasa Hong Kong siya, nakatayo siya, nagsalita siya ng uh, matagal at uh, palaban pa siya.
Mm. Mm.
Tapos ngayon nasa I C C siya, eh parang uh, parang uh, ano uh, umaakto na yung isang paa niya eh nasa kabaong na, no?
Mhm.
Parang uh, ganun naman yung uh, sinasabi ng iba, no?
Mm. Mm.
Uh, and um, dumaan siya sa medical examination ng uh, ng uh, I C C.
Mm.
Mhm.
Opo.
And um, sinabi na uh, fit siya, no? Na fit siya, na na medically fit siya to stand trial, no?
Oho.
Mhm.
So nandiyan yan. Hindi po pwedeng sasabihin mo lang, claim mo, may sakit ako, kailangan ko ng uh, wheelchair, kailangan ko ng braces sa sa leeg.
Mhm. Mhm.
Hindi yan po pwede sa kanila, no?
Hmm. Oho.
Mhm.
They will
Mhm.
medical decision on expert doctors.
Okey, hmm.
Okay. If ever man ho na mapagbigyan, kung sakali man ho ah, ah paano ho yung mga mangyayari dito?
Hmm.
Ano ba to? Bawal siyang lumabas ng the Netherlands? Pwede ba siyang umuwi ng Pilipinas? Paano po yung mangyayari dito, attorney?
Oh, um, ang isang condition pa ng, ng interim release ay yung custodial state, kailangan ipakita niya na may safeguard guarantee siya, safeguard measure siya para uh, i-ensure na hindi magtatago yung uh, yung i-release na akusado, no?
Mhm. Mhm.
Uh, so kung halimbawa i-release siya sa ano sa Netherlands, yung Netherlands magpapakita ng safeguard measures. Ano yung gagawin ninyo to ensure na hindi yan makakalabas sa Netherlands, no?
Mhm. Mhm.
Um, tingin ko <laughs> malabong malabo na papayagan siyang pumunta ng Pilipinas kasi ang
Mm.
Mhm.
Pilipinas will not be able to ensure na ano na hindi siya magtatago dito sa Pilipinas.
Mhm. Okey.